Hello, magandang hapon, magandang gabi mga lods. Nandito kami ngayon sa plantasyon ng ah, mustasa. Ayan oh, kita nyo yan. Yan yung mga mustard. Hanggang doon, yan sa pinakadulo. Ang lapad no, hanggang doon sa may dulo ng kahoy na yan. Yan oh. Mustasa yan lahat. Ito oh, malalaki na sila. Yan. Hello. Hi. <laughs> Yan. Ang kukunin nila dyan ay seeds at gagawing mustard cream. Yung, pa, ano ba yun? Mustasa na ano, na panglagay sa mga hamburger, karne, yon. So, seeds itong kukunin nila, hindi dahon. Ayan. Seeds. Yan. So, malapit na yan. At nandito pa rin tayo sa may puno ng mga corn, mais. O, dadaan ulit tayo doon sa taniman ng lettuce. Ito ay mustard farm. So, yan. Yung iba ay nag-i-start na magkaroon ng bulaklak. So, what they want is the mustard seeds. So, merong yellow na bulaklak at yung iba ay kulay purple and yung iba naman ay puti. Oh, unique, no? Then, after na makuha nila yung mga mustard seeds, kukunin naman nila yung mga tangkay at saka damo. Yun ang ipapakain nila sa kanilang mga animals pagdating ng taglamig. So, this is the lettuce farm, guys. Ayan, oh. Or the so-called iceberg lettuce. Ayan, nag-i-start na po silang mabuo. Yan. So, ang ganda. Ang ganda nila, guys, tingnan, oh. Mas maganda pa sila sa ano, sa cabbage. O, yan. Nakita nyo? Sobrang linis. Yan, sobrang linis. At hindi po sila dito nag-i-spray ng pamatay ng damo, guys. Talagang pinaplaw lang nila yan. Tinatanggal ang damo. Ayan. So, yan, nakita nyo. Ang ganda. At may bahay dito ng mga ano, mga naririto. Hoy, ano yan? Okay, mga lodi. Tingnan nyo naman ang nangyari sa corn, no? Yan, nakita nyo yung mga corn. Kawawa. Gawa po yan ng mga ano, ibon. O nga pala, mga lods. Baka hindi pa kayo nakapag-subscribe. Paki-subscribe naman ang aking subscribe button dyan. At pindutin nyo na rin yung like.
Comment at pa-share na rin para mas lalo tayong dumami. Marami tayong mapupuntahan at marami kayong makakasama namin ni Yuda sa galaan. So, sorry to tell everyone na this is the second part or the second episode na magpapaalam na po tayo sa kay Yuda. Kasi Yuda and I will be soon separated. Babalik na ako sa barangay ko at si Yuda naman ay maiiwan dito. Siyempre, dito siya nakatira. Nagbisita lang tayo kay Yuda at in-enjoy naman ni Yuda yung ating pagiging host sa kanya. Ayan. So, nandito kami ni Yuda. Gumagala-gala. Ewan ko kung anong village ito. Pero, galaan. Ayan, taniman. Yung, yung mga nakatira dito ay mga farmers. Ayan. So, ang mga farmers dito ay mga mayayaman. Mga mafera. Charot. Yung farmers lang sa atin ang mahirap. Hmm. Sabi niya, sabi niya private, ano daw, private area. So, ang ganda ng kanilang lettuce farm, guys. Kung napapansin nyo. Ayan. Hindi kami, hindi ko alam kung saan kami dadaan ni Yuda. Doon yata sa forest na yun. Dadaan lang kami dyan sa may, ano, bakahan. Pwede ba kaming dumaan dyan? Hindi ko alam. Baka pwede kaming dumaan. Let's see. Ayan. Guys, ang bawat village dito ay may sarili silang rules. At yung mga tax nila ay para lang sa kanilang village. Kasi sila po ay parliamentary government. So, napakaganda lang kasi hindi mo talaga mapapansin na ano, na sila ay may corruption na nangyayari. So, ayan. Ayun, napakalayo na ng pinanggalingan namin ni Yuda. Doon na sa pinakadulo-dulo. So, this is it, guys. Ito yung kanilang water system. Ayan, kung nakikita nyo. Gamit ang hose at sprinkler. Pero ngayon, hindi na kailangan ng water. Kasi papatapos na ang summer. At sila ay papunta na ng taglamig. Ito oh, na-harvest na nila mga lods. Ayan. Ang dami na harvest na talaga. Harvest na harvest na. Totally harvested. Ayan. So, papasok naman kami ni Judah doon sa maliit na forest. Tapos, saka na kami uuwi. Pwede rin kami ditong dumaan. Kasi daanan naman yan ng traktor. Papalabas sa gulayan. Kalala. Charot, nabubulol na yung inyong abang lingkod mga lods. So, dadaan tayo dito sa isang barn na may mga baka na nakikikain sa harapan. Ang dami guys, oh. Ang dami talaga mga bakita dito. Ay, Diyos ko. Yung pinaka number one kong pangarap sa buhay ay magkaroon ng one hectare na farm. Yun lang. Op, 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 wag ka dyan. May kuryente yan. Oh, halika dyan. Halika na. May kuryente yan dyan. So, ayan na mga lodi. Pasensya na kayo. Ayun, sa dulo may napakalaking aso. Pwede kami ditong dumaan ni Judah papunta doon sa dulo. Pero dito tayo dadaan mga lods. Bagong daanan. Ayan guys, oh. Yan ang kanilang mga baka. Nakita nyo? Ayan oh, kanilang mga baka. Ang daming mga baby cows or calf. Yan. Ang ganda nila. Yan oh. Wow. Ganyan kalalaki ang mga inaano nila dito mga lods. Ini, ano ba tawag doon? Kinakarne. May kuryente yan. Bawal ka dyan. Ayan oh. Yan. Ang daming mga baby cow guys. Yan sila. O, diba? Super taba. Taba ching-ching. O, diba? Yan. Yan yung mga bakang nagwewe ng six thousand kilos each. Yan na. So, uwi naman tayo doon. Doon kami. Hindi ko alam kung saan yung bahay namin. Basta doon, doon, doon. Doon sa mga maraming bahay na yun. Kung saan man yun. Yung mga nakikita nyo, mga puti-puti dyan. Guys, yung barn nila, meron din kabayo. At may sarili silang, ano, ayan o, yung ginigilingan ng feeds. Or if not feeds, yun yung dumi. Oh, wag ka dyan. Ayan na. So, napakaganda dito guys. Tsaka hindi mabaho. Hindi mabaho dito kahit maraming baka guys. Hindi mabaho yung kanilang barn. I don't know why. Hindi mo talaga malalaman na may mga hayop dito kasi walang amoy. Ayan oh, may mga bahay sa gilid. Nakita nyo.
Walang amoy. Super, basta, super, walang ang, ma- ang maaamoy mo ay mga ano, pine trees. Yun, ayun oh, malaking aso. Aniwan ko kung anong aso yan. Nako, patay tayo, Yuda. Baka mamaya kainin kami ng aso na yan. Diyos mio, marimar. Ayan na guys, yung mga horses. Ayan, kumakain sila. So, ayan. Kung napapansin nyo, ayan sila. Oh, may mga damit. Kasi malamig na. Yan, hindi naman sila kalakihan ng mga horse. Yung parang horse din natin dyan sa Pilipinas ang laki. Ayan. Siguro sila yung mga native horses. Hindi sila yung horse na pang, pang ano. Ayan o, oh, tingnan nyo. Yan. Mga maliliit lang na horse. Hmm. Ito oh. Yan, tingnan mo. Ito naman yung lalaking kabayo. Oh, ayan oh, maliit siya. Hi! Hi, horsey! Yan. Lalaki yan. Hindi siya malaki. Hindi rin siya maliit. Naku, Yuda. Paano yan? Nandito yung aso papunta sa atin. Oh. Oh, may aso kaming makakasalubong ni Yuda. Malaki pa naman. Antayin na. Ayan oh, papunta siya dito. Sana hindi siya umakyat. Naku, papasok muna kami ni Yuda sa forest, mga lods. Kasi dito talaga papunta yung malaking aso. So, punta muna kami ni Yuda sa forest. Dali ka, Yuda, kasi ang laki niyan. German Shepherd pa naman yan. Ang laki. Tapos tinanggalan pa niya ng ano, ng tali. So, pasok muna kami ng konti sa may forest, mga lods. Ay, salamat. Pumunta <laughs> sila sa forest. Pumunta sila ng forest, lods. Oh. Parang dito papunta. Huwag naman. Dapat papasok kami dun oh, para lang maiwasan yung German Shepherd na aso. Pero doon sila pumasok kaya dire. Dire-diretso na kami. Uuwi na kami mga lodi. So hi mga pine trees. See you. Uh, bye-bye. Hindi ko alam kung makakabalik pa ako dito kasi I'm not sure if I come back or I'm not coming back. Let's go, Yuda. Kung makakabalik, ewan ko lang. Kung hindi, ewan ko rin. Basta yun na yun.
So, ayan. Papauwi na kami ni Yoda, guys, kasi mag-i-eight na ng gabi. Pero maliwanag pa kasi biglang lumabas ngayon si Haring Araw na nagkaroon kami ng twenty-four degrees. At bukas ay magkakaroon ng twenty-seven degrees. Ayan, o diba? Happy ang life. Kasi mainit. Hindi katulad ng mga nakaraang araw, ulan ng ulan at bumaba ang temperatura. Ayun guys, may kabayo pa dun, oh. At saka yung maliit na bahay-bahay. Yan. Ayun yung aso. Uy, pitbull pala yun guys. <laughs> Hindi pala yung German Shepherd. Pitbull pala yung aso niya. Naku, mahirap yung pitbull. Mahirap yun kontrolin. Lalo na't hindi ka marunong mag-alaga. Ayan mga lods, oh, tingnan nyo yung mga mais nila. Ayan yung, yung damo na yan. Maliit lang, konti lang. Hindi kasi sila dito nag-i-spray ng damo. Ng pandamo. Ayan guys, may gustong kumuha ng mais pero hindi niya kayang kunin. Iniwan niya. <laughs> Ayan oh, maraming gustong kumuha ng ano mais. <laughs> Pero hindi nag-success. Hindi marunong magnakaw. <laughs> Charot lang, oy. <laughs> Pero ito, ewan ko bakit siya nasunog. Baka tinamaan ng kidlat. Kasi nasusunog siya. At meron ditong mga mais na yung nagpop. Yung ginagawa sa sa ano yan, sa Mexico na specialty nila. Alam niyo yung nag yung mold na ano, yung molded corn. Nagmold siya, parang nagpop up siya ng malaki. Pero yun ay kinakain. Kinakain po siya, niluluto yun siya sa Mexico. Alright. So guys, nakalakad na naman kami ni Yoda. Yan. Happy. Happy na kami. Hindi na, ka, hindi na kami maghahaponan. Bumili ako ng ano, ng juice, vitamin. Ang tawag ay no need calories, just vitamins. Oh. 'Di ba? Ang flavor ay pineapple and mango. Ayan. Ayun na yung airport doon ng barangay. May lumilipad na airplane. So, ayan oh. Yung ipinakita ko kanina sa inyo na mustard hanggang dito. So, hindi natin makita yung dulo. Yan. Napakalawak. Ayan guys, tingnan nyo tong mga bulaklak na to oh. Yan oh. Ewan ko kung anong bulaklak yan. Ang dami nila dito. Tingnan nyo oh. Ayan oh.
Yan oh. Ito oh. Itong bulaklak na to oh. Tingnan nyo guys. Para siguro ano to. Yung tinatawag na parang, ano ba doon? Ano ba tawag dito? Yung, ah, uh, ano tawag? Uy. Sapran? Parang sapran. Pero hindi naman siya sapran, uy. Basta ang ganda ng bulaklak niya guys. Ayun, ang dami oh. Yan, nakita nyo? Yan yung ganda ng kanyang bulaklak. Ang cute to. Oh. Tingnan natin. Yan oh. Ang dami niya dito. Ayan. Yan, nakita nyo? Ang cute ng kanyang mga bulaklak. Ayan oh. Hindi ko alam kung ano siyang bulaklak. Basta cute. Cute na mga bulaklak guys. Tingnan nyo lang. Hindi natin pwedeng putulin. Yan oh. Ang cute. Ayun pa oh, marami. Ay, ang dami. Baka tinanim nila yan. Ewan ko lang. Charot. Ayan oh. Ayan oh. Ito yung ang maganda. Ayan oh. Parang nga siyang, <laughs> aray ko. Parang nga siyang sapran. Dito ko lang siya nakita. Dito sa area na to. Ang ganda niya. Pero hindi naman siguro yan sapran. Tara na, Judes. Dito wala na. Doon lang. Doon lang mayroon ng bulaklak na yon. Ang cute nila. Tabi-tabi lang. Hindi ko na siya inamoy. Baka mamaya ma chigok-chigok tayo. May maliit pala na bahay-bahay doon. Oh. Ah, may bahay pala ng bees. Hives pala yun, hives. Doon lang mayroong ganong bulaklak mga lods. Wala na dito oh. Siguro tinanim nila doon. Tara na, Bugs! Uwi na kami ni Yujuds. Kasi mag-i-eight na ng gabi. Gala lang naman kami ng gala. Kasi malapit na tayong umuwi. Uy! Uwi na tayo. Uuwi na kami ni Yuda sa barangay. Ayan. Mga Lod, thank you for watching. Sana wag niyong kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel. Kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe, like, comment, share, and oh, ayan, meron na naman siya dito mga lods. O, tingnan nyo, ito oh. Ayan oh. Yan. Aray ko Lord. Ayan oh.
Iwang, tingnan natin kung anong laman niya. Kasi para siyang ano oh. Ewan ko. Yan. Sakit ng paa ko. Mga wild, ay! Sabi ko sa'yo, mga wildflowers yata siya. Yan, uwi na tayo. Pero dito ko lang, dito lang ako nakakita ng ganun. Dito, dito na area lang. Ewan ko lang sa iba, baka meron. Charot. Okay. So, yan na mga lods. Thank you, thank you. Hanggang sa muli. Magpapaalam na kayo kay Judah. Kasi, iiwan na si Judah. Uuwi na ako. Si Judah ay maiiwan na dito sa kanyang barangay. Ayan. Thank you for watching. See you again. Bye-bye.